Yan mga kamaster, ay mag-change oil tayo, no? Okay. Opya. Yan, habang nag-ano tayo, dito naman tayo sa filter niya, no? Dapat pag nag-change oil tayo, sabayan nyo rin tong oil filter na to. Kasi kapag marumi yung oil filter natin, oil filter, kahit may oil yan, tapos marumi na, masisense niya na walang oil. Kaya kadalasan yan, ititrip niya, no? May oil naman yun na, ito may oil dito. Pero pagdating niya dito, wala siyang masisense na oil kasi nga sobrang dumi. Ititrip yan. Sasabihin mo, bakit ganun? Eh, mayroong ano naman, may oil naman. Dahil nga dito. Yan mga kamaster, pahanginan na natin, no? Patapos na rin yan dito. Mamaya yan ay punasan natin to lahat kasi madungis. Baka sabihin nyo, kulang na naman sa maintenance. Maglilinis ka kasi dito, dito ka sa Saudi, ganyan, no? Open yung area. Ganun talaga ang kalalabasan yan. Okay lang sana kung sarado yan. Yan, hindi masyado maano, no? Pero may mga kunting ano na sa ano. Pero yung iba talaga dito malalaman mo yan pag yung system mo sobrang dungis na o sobrang dumi. Kailangan mo talaga yan mga i-reprocess pag mga ganyan. Pero mga ganito wala pa yan. Kaya pa yan. Yan, dapat i-remove mo rin to para talaga mas lalo ma-drain yung oil. Tapos ito yung ano niya, dapat pa ganun yan. Okay. Yan ang mga kamaster, ay nagpunas-punas na tayo, you know. Medyo okay na. Yan. Yung oil natin. Ang kulang na lang nito ay itong filter. Madali na lang sana to kung may flare nut, no? Kaya antay na lang tayo.